Sino nga ba si Kami Rita Sherpa? At ano kahalagahan niya sa Mount Everest? Si Kami Rita Sherpa ay isang kilalang Nepalese mountaineer na isinilang sa nayon ng Thame, sa rehiyon ng Solukhumbu sa Nepal. Isa siyang miyembro ng etnikong grupong Sherpa na kilala sa kanilang husay sa pag-akyat sa matataas na bundok sa Himalayas. Sa murang edad, nasabak na siya sa buhay gabay sa bundok dahil sa kanyang ama na isa ring Sherpa guide. Kilala si Kami Rita bilang taong may pinakamaraming beses na nakaakyat sa Mount Everest, ang pinakamataas na bundok sa mundo. Noong Mayo 2023, naitala niya ang kanyang ika-28 matagumpay na pag-akyat sa Everest, isang rekord na siya rin mismo ang patuloy na binabasag. Mahalaga ang papel ni Kami Rita sa kasaysayan ng Mount Everest, hindi lamang dahil sa kanyang personal na tagumpay, kundi dahil sa kanyang pagiging simbolo ng lakas ng loob, dedikasyon at tibay ng loob ng mga Sherpa. Sa pamamagitan ng kanyang mga tagumpay, nabigyang pansin ang mahalagang kontribusyon ng mga Sherpa sa bawat ekspedisyon sa Himalayas. Bukod sa kanyang kagalingan bilang gabay sa bundok, pinangangalagaan din niya ang kaligtasan ng mga umaakyat at nagsisilbing huwaran sa kapwa niya Sherpa. Hindi lamang para sa sarili ang kanyang mga pagsusumikap, kundi para rin sa kapakanan ng kanyang pamilya at sa hangaring itaguyod ang dignidad ng kanilang propesyon. Si Kami Rita ay tunay na haligi ng kabayanihan sa taas ng mundo. Salamat sa panonood! To know more interesting facts, please like, share, comment, and subscribe.